Good morning everyone! Magtatalambuhay na lang ako. Kung may gustong makinig, eh di okay. Salamat sa pakikinig. So, ano bang una kong maganda ikwento habang naglilinis? Ah, huh. Simulan natin sa, wala kasi akong script na ginawa eh. So, kung ano na lang maalala ko. Noong nineteen, mga ano ba, nineteen eighties ako nag-elementary eh. So, nineteen eighties, yung panahon na yon, o, simula tayo sa pagbata ko muna. Yung panahon na yon, uh, umpisa natin sa kinder pa lang ako yon, yung naalala ko, yung pinakabata ako. Kinder. Naalala ko pa noon, ang pagpapasok ka sa school, kahit mag-isa ka, ng ganong edad, safe na safe. Medyo madilim pa nga pag pumapasok ako. Lumaki ako sa syudad, so dito sa Maynila. So, yun. Hindi naman ako sa probinsya, so dito sa Maynila nga, no. Pagpapasok ako sa school, sinabi ako ng tatay, ayaw na ako kasi ihatid sa school. Siguro ang layo ng school namin, ah, mga twenty minutes away from walking, yun. So, nag, na parang ayaw na ako ihatid. Ayaw na ako hatid sundo. Ginawa, tinuruan ako. Sabi ko, kaya ko na daw yun. Ah, sabi ni tatay ni nanay, kaya ko na raw pumasok mag-isa. Oh my God, kinder. Diba? Papapasukin mo mag-isa. So, wala akong choice kundi sumunod. O, di pumasok naman ako. Natuto naman ako. Tinuro naman kasi kung saan yung school. Natandaan ko kung paano pumunta. Naglalakad lang ako mag-isa at the age of six years old. Nilalakad ko lang mula bahay hanggang school. Hindi pa uso noon yung sidecar, yung mga service. Tapos wala naman daanan ng jeep sa bahay namin papunta sa school. So nilalakad ko lang talaga. Yun, ganun ka-safe noong panahon na yung mga nineteen eighties. Safe na safe, wala akong naramdamang takot or pag-aalala na baka may mga sumulpot. Kasi madilim eh. Madaling araw pa lang, aalis ka na. Ah, ang mga five thirty bago kasi mag six o'clock kasi ang ano namin eh, ang flag cerem-, ceremony. So bago mag six dapat nasa school na. Anyway, na-enjoy ko naman pumasok ng maaga kasi pagdating sa school, puro laro ang ginagawa. Ma-, pwede kami pumasok noong panahon namin, pwede pumasok sa school ng maaga. Tapos pag nandun na kayo magkaklase, puro kayo laro, habulan, laro, sipa. Ah, yung sipa, yung larong sipa, Chinese garter, basta maglalaro kayo pagdating ng school habang wala pa ang flag ceremony.
Yun, yun lang, kwento ko lang yung kinder ako gano'n, gano'n ka-safe noon. Pero ngayon naku po, nakakatakot na, na kahit nga yung anak kong grade five na, eh, hindi ko ma hindi ko mahayaang umuwi mag-isa. Gano'n na, iba na panahon ngayon. Samantalang nung panahon namin, eh, laro lang pwed- pwede ka pang pumasok sa school ng maaga at makapaglaro. Ngayon, yung mga school bawal nang pumasok ang mga bata kapag maaga pa, hindi pa papasukin ng public school 'to ha. Napansin ko lang kasi yung anak ko 'pag hinatid ko kailangan on time lang. Pagka six thirty pasukan na. Hindi sila papapasukin before six thirty. Sa school, sa loob ng compound ng school. Siyempre ang dahilan nga daw kasi yun nga naglalaro ang mga bata, pawis na pawis na, bago magklase mga pawisan na. So, kaya nagiging yun na nga lang yung pagkakataon ng mga bata 'di ba, na makapaglaro sa eskuwelahan, makihalubilo kaso napapagbawalan pa. So, ang napagtutuunan tuloy mga gadgets. Kaya hindi rin maganda yung ganyan na puro gadgets lang. Sana hayaan nilang magkaroon ng gano'ng activity yung mga bata sa school, na kahit maaga magsipasok hayaan nilang pumasok, 'di ba? Na-e-enjoy naman, eh, kel- hindi naman forever bata 'yang mga 'yan. So, sana gano'n nga, pero siyempre paiba-iba ng desisyon ang gobyerno natin. Anyway, napunta sa gobyerno. Yun lang naman, napansin ko lang yun ang pagkakaiba natin sa mga kabataan noon at kabataan ngayon. Naalala ko lang kasi yung anak ko grade five na hindi ko pa talaga siya kayang bitawan na hindi hatid sundo. Hangga't maaari ihahatid sundo ko talaga siya. Iba na ang ano ngayon ng panahon. Samantalang nung panahon natin nung eighties, nineties, naglalakad lang tayo ng safe kahit madaling araw pa 'yan o hatinggabi pa 'yan, safe na safe. Pero ngayon, hindi na. Hindi ko na maramdaman na magiging safe tayo. Malingat ka lang, hindi ko nga mautusan bumili sa tindahan para lumabas para bumili sa tindahan. Kasi hindi natin sigurado talaga minsan may may mga hindi natin kilala diyan na masamang loob. Ah, ah, yun by the way naalala ko, meron na nangyari sa'min 'yan, eh. May sumunod sa amin pauwi kami. May sumusunod sa'min na negro. Tapos nagtataka ako sa kanya, binabagalan niya yung lakad niya, minamatyagan ko siya, binabagalan ko rin lakad namin. Yun pala kami ang sinusundan niya. Tapos nagtanong pa sa akin pagdating sa harap ng bahay. May mga tinanong pa siya na nagagandahan siya sa anak ko. Oh my God! Kaya nung time na yun, naku talaga, iba talaga kaya nakakatakot iwan ang bata mag-isa na ngayon sa kalsada. Pero 'di ba ang dami pa ring bata nilang pinababayaan lang nilang nasa kalsada? Yung mga batang ewan ko ba, mga gano'ng edad. Minsan nga may nakikita pa ako madaling araw nasa labas pa yung bata. Anyway.